Igan, matapos ang mahigit anim na dekada, nakamit ng Pilipinas ang ginto sa men's basketball ng Asian Games.
Wagi ang Gilas Pilipinas sa finals match laban sa Jordan ngayong gabi.
Sa pagtapos ng second quarter, tabla po sa score na thirty-one ang dalawang koponan. Sa tulong ng mga three-pointer, nailayo ng Gilas ang kanilang agwat sa Jordan at nagtapos ang third quarter ng sampung puntos ang kalamangan. Hindi pa rin nakahabol ang kalaban at nagtapos ang fourth quarter sa score na seventy sixty pabor sa Pilipinas.
Samantala, naiuwi naman ni Annie Ramirez ang ikatlong gold medal ng Pilipinas nang magtagumpay siya kontra sa pambato ng Kazakhstan sa Jiu-Jitsu Women's fifty-seven kilogram weight class. Ang isa pa nating pambato sa Jiu-Jitsu na si Kyla Napolis, nasungkit ang ikalabing isang bronze medal ng bansa matapos mangibabaw sa women's fifty-two kilogram weight class kontra U A E. Bronze medal din ang nakuha ng ating Sepak Takraw team sa men's reg category. Sa ngayon, mayroon ng labing walong medalya ang Pilipinas sa Asian Games.
Mahigit dalawang bilyong piso ang halaga ng shabu na nasabat sa Maynila uh, sa International Container Port.
Iniimbestigahan na ang consignee ng kargamento na posibleng sa Luzon ibinagsak kung hindi ito nabisto. Saksi, si Emil Sumangil.
Balot ng carbon paper at foil at inihalo sa kargamento ng beef jerky o tinapang karne ng baka. Sa ganyang paraan itinago ang mahigit tatlong daang kilong shabu na nasabat sa Manila International Container Port o M I C P. Kung hindi na buking, posibleng sa Luzon ibinagsak ang droga ayon sa P N P.
This operation is a joint collaboration between uh, Bureau of Customs, Philippine Drug Enforcement Agency, Philippine Coast Guard, the P A O C, and uh, the P N P. A total of one thousand one hundred nine packs of shabu were found with an aggregated weight of three hundred twenty-three point one eight four kilograms with a standard price valuation of two point one nine billion pesos.
Based on observation sa X-ray, uh, the carbon paper and the foil may have uh, effect on the X-ray reading because based on the initial uh, X-ray test, only two of the packages indicated crystals inside. All others are muddled ang image niya.
Huling linggo ng Pebrero, dumating ang shipment mula Mexico ayon sa Bureau of Customs. Bukod sa nakuhang timbre na posibleng droga ang laman nito, abandonado na rin ang shipment at questionable ang papeles.
Dalawa yung kanyang bill of lading. There are two shippers from Mexico on this uh, cargo.
So with those two shippers, it's already uh, by our profilers that we doubt on the content of this container.
Nagtagal ng pitong buwan ang pagbubukas ng container dahil sa pag-iingat para tiyaking tama ang proseso.
Wala pang container number. Later on, saka pa lang nag-build up yung case na ma-identify. Hindi naman readily na binibigay kagad yun.
I cannot give the details what had sa- happened sa seven months. It's not a sign of uh, negligence or ineffective inefficiency, but rather it's a it's an effort really to ascertain everything.
Tukoy na ng Bureau of Customs ang consignee o tatanggap ng kargamento na inaalam nila kung lehitimo ba o hindi. Para sa G M A Integrated News, Emil Sumangil ang inyong saksi.
Posible may malakihang rollback sa presyo ng petrolyo sa susunod na linggo. Sa panayam ng Super Radyo D Z B B sa D O E Oil Industry Management Bureau, nasa tatlong piso kada litro ang posibleng bawas presyo sa gasolina. Nasa piso at limampung sentimo kada litro naman sa diesel, habang nasa dalawang piso kada litro sa kerosene. Kapag nagkataon, ito na ang magiging ikatlong sunod na rollback sa gasolina at sa kerosene. Ayon kay D O E O I M B Director Attorney Rino Abad, dumarami ang supply ng langis mula sa mga bansang hindi bahagi ng OPEC gaya ng Amerika, kaya napupunan ang kakulangan. Halos ganyan din ang nakikita bawas presyo ng isang oil industry source batay sa apat na araw na trading. Pinapayuhan ng D I C T ang mga PhilHealth member na maging alisto sa anumang scam, lalo na't kumpirmado ng kasama ang ilang telephone number sa mga nakuha ng hacker group na Medusa. Saksi si Sandra Aguinaldo.
Hindi pa tiyak ng PhilHealth na wala ngang impormasyon ng kanilang mga miyembro na kasama sa six hundred gigabyte files na in-upload sa isang messaging app ng grupong nang hack sa kanilang sistema. Kahit daw kasi hindi napasok at database ng mga miyembro,
There could be members' information na nandoon sa mga workstations na maaaring nakuha rin nitong Medusa.
malalaman lang daw yan kung maisa publiko ang Medusa tulad sa mga naunang leak.
Nakita namin sa mga leak data, meron. Hindi nga lang lahat ng members data.
Pagkumpirma pa ng Department of Information and Communications Technology o D I C T, may mga telephone number na hawak ang grupong Medusa na pwede nilang ibenta.
It is unclear kung these phone numbers are PhilHealth members, mukhang numbers that are embedded in I Ds ng mga PhilHealth employees. It is unclear kung may mga detalye ng mga pasyente na Mm-mm. nagki-claim sa PhilHealth, et cetera.
Pinapayuhan ang mga miyembro na mag-ingat sa anumang scam at ingatan ang kanilang password. Pinangangambahang targetin ng online scam ang mga may-ari ng mga phone number na hawak na ng Medusa. Pwede ring may mabiktima ng identity theft o yung pagpapanggap ng mga scammer na sila ang taong may-ari ng nakuhang detalye.
Nakuha Na pangalan, address, sex, age ay maaari nilang gamitin to post as parang sila siya.
May mga dati nang nagpapanggap na ibang tao para mag-apply ng loan o ng cellphone line para makakuha ng mamahaling smartphone. Nakipag-ugnayan na ang PhilHealth sa ilang bangko at ibang ahensya ng gobyerno na mag-ingat sa identity theft modus. Iniimbestigahan na rin kung may sangkot na taga-PhilHealth sa hacking, bagamat wala pa raw palatandaan ito. Para sa G M A Integrated News, Sandra Aguinaldo, ang inyong saksi.
Wala pa ring tugon ng apat na kumpanyang iniugnay ng Pangulo sa rice smuggling na tatlong araw nang hinihinga ng pahayag ng G M A Integrated News. Para bigyan sila ng pagkakataong magpaliwanag, ay ilang beses nang binalikan ng aming mga team ang mga bodega ng San Pedro Warehouse, Blue Sakura Agri-Grain Corporation, F S Ostia Rice Mill at Gold Rush Rice Mill. Pero wala pa rin humarap sa amin. Kasama rin sila sa mga bodegang ni-raid sa Bulacan nitong Agosto dahil sa parehong issue. Nahaharap sila sa mga reklamong paglabag sa Customs Modernization and Tariff Act, Rice Tariffication Law at Anti-Agricultural Smuggling Act of twenty sixteen.
Nirelieve sa pwesto ang dalawang pulis na sangkot umano sa viral video ng pagpapatigil ng mga sasakyan sa Commonwealth Avenue para makadaan umano si Vice President Sara Duterte. Pinabulaanan naman ang tanggapan ng Vice Presidente na may kinalaman siya sa insidente. Saksi, si Ian Cruz.
Sa video na ito na kumalat online kahapon, nakaharang sa westbound lane ng Commonwealth Avenue ang mobile car ng Q C P D.
Ano po reason? Sino po ito? Sino?
Si B P. Saglit lang po.
V P Sara. So sinara niyo yung Commonwealth para dumaan si V P Sara.
Saglit lang po, saglit lang. Dadaan lang po, dadaan lang. Kukrosss lang po, kukrosss lang po.
Wow.
Kukrosss lang po siya, saglit lang po.
Kukrosss si V P Sara, sinara niyo yung Commonwealth.
Ang lalaking kausap ng pulis, sinabi ba ang nakuhang impormasyon sa mga nakahintong motorista?
Si V P Sara tatawid, kaya tumigil muna tayo.
Wala pang impormasyon kung kailan nakuha ng video. Pero sabi ng Office of the Vice President sa isang pahayag kahapon na walang kinalaman si Vice President Sara Duterte sa insidente sa kumalat na video. Sumulat ang Vice Presidente kay Q C P D Director Brigadier General Redrico Maranan kaugnay sa viral video. Iginiit ng Bise na hindi siya kailanman nag-request ng assistance sa Q C P D para ihinto ang trapiko sa Commonwealth Avenue para sa kanyang convoy. Hindi lang daw nakakalito ang mga sinasabi sa video, kundi Maling-mali talaga. Kinokondena raw ni Duterte ang anumang hakbang na nakakaantala sa pang-araw-araw na buhay at kapakanan ng mamamayan. Dapat daw imbestigahan ng Q C P D ang insidente at papanagutin ang mga responsable sa kanilang aksyon at itama ang maling impormasyon at isapubliko ang tunay na dahilan ng road closure kasama ang pagkakakilanlan ng V I P. Humiling din siya ng public apology mula sa pulis sa video at sa Q C P D Director. Humingi na ng paumanhin ng Q C P D.
Humihingi po kami ng paumanhin uh, sa pagkakasangkot po ng O V P. Uh, we would like to assure the public na hindi po convoy ni V P Sara ang dumaan. At ganun din po sa, sa mga motorista, humihingi po kami sa abalang naidulot nito.
Nirelieve na rin sa pwesto at pinagpapaliwanag ang dalawang pulis sa video na sila Executive Master Sergeants Verdo Pantoliano at Ariel Barong. Sinikap naming makapanayam ang dalawa sa Police Station fourteen pero wala sila roon. Pero sabi ng istasyon sa isang statement, nag-ugat ang insidente raw sa pagkalito at lapse in judgment ng pulis na nagmamando ng trapiko noon. Nag-overreact daw si Pantoliano nang pahintuin niya ang trapiko bilang tanda ng kortesiya at seguridad dahil V P raw ang maling pagkarinig sa daraan noon. Pero sa kanilang tala, walang engagement sa lugar si V P Sara Duterte. Nag-iimbestiga pa raw ang Q C P D kung sino ang V I P at kung sino ang nagsabi sa mga pulis na may i-assist silang V I P. Ano nga ba ang courtesy sa mga opisyal sa mga lansangan?
Wala namang tayong definitive rule dito sa M M D A, pero nag-e-extend tayo ng courtesy, lalong-lalo na sa Pangulo, sa pangalawang Pangulo, dahil may security concerns yan. Even ang C A A P, pag may mga dumadating na heads of states, uh, ang Pangulo, binibigyan po yan ng priority na makaland.
Para sa G M A Integrated News, Ian Cruz ang inyong saksi.
Mga kapuso, halos kalalabas lang ng Bagyong Jenny pero isang bagong low pressure area na naman ang minomonitor. Huli itong namataan ng PAGASA, one thousand five hundred sixty kilometers, silangan po yan ng Eastern Visayas. Posible ngayong weekend yan pumasok sa Philippine Area of Responsibility. Ayon sa PAGASA, mababa pa ang tsansa nitong maging bagyo ngayon pero patuloy po nating aantabayanan ang magiging pagbabago dyan sa mga susunod na araw. Sabi rin ng PAGASA, mababa pa ang tsansang magkaroon nito ng direktang epekto sa ating bansa. Yun nga lang ay magpapaulan naman itong hanging habagat o southwest monsoon, kasabay pa rin ang tsansa ng localized thunderstorms. Base po sa datos ng Metro Weather, umaga pa lang bukas may mga pag-ulan na sa may Zambales, Bataan, ganun din dito sa Mindoro provinces. Sa hapon, halos buong Luzon na po ang uulanin, kasama dyan ang Central Luzon, ilang bahagi ng Northern Luzon, pati na rin ang Bicol Region at ilang bahagi pa ng Calabarzon at ng Mimaropa.
Posibleng maulit ang mga pag-ulan sa linggo ng hapon pero bahagyang mababawasan yung mga malawakang pag-ulan. Inaasahan naman po natin dito sa Metro Manila, mataas din ang tsansa ng ulan lalong-lalo na sa hapon o kaya naman ay sa gabi. Kaya kung wala namang importanteng lakad this weekend, aba mag-relax na lang po muna sa bahay. Pero kung may nakaset ng lakad, eh wag na lang pong kalimutang magdala ng payong. Sa Visayas naman, may tsansa ng ulan bago magtanghali bukas. Posibleng magtuloy-tuloy po yan hanggang hapon at merong mga malalakas sa pag-ulan dito sa Negros Provinces, Panay Island at ganun din dito sa Central at Eastern Visayas. May mga kalat-kalat na ulan din pagsapit ng linggo ng hapon. Samantala, halos buong Mindanao naman ang posibleng ulanin bukas po yan ng hapon at posibleng maranasan ulit yan pagsapit ng linggo, kaya maging alerto po sa banta ng baha o kaya naman ay pagguho ng lupa, lalo't inaasahan po natin yung heavy to intense rains. At yan ang latest sa lagay ng panahon. Ako si Amor La Rosa. Ito ang G M A Integrated News Weather Center. Maasahan anuman ang panahon.
Hindi na aapela ang A B S C B N sa pagsuspende ng Movie and Television Review and Classification Board o M T R C B sa noontime show na It's Showtime. Ayon sa A B S C B N, imbis na dumulog sa Office of the President, tutuparin ng noontime show ang twelve-day suspension na sa October fourteen ang umpisa. Iginagalang man ng A B S C B N ang otoridad ng M T R C B, naninindigan silang walang nilabag na batas ang programa. Ang suspensyon ng M T R C B sa It's Showtime ay dahil sa mga reklamong natanggap umano ng M T R C B sa anilay indecent o malaswa umanong ikinikilos ng mga host sa isang segment na Isip Bata. Nauna itong inapela ng programa pero ibinasura ng M T R C B ang mosyon.
Maaari ng pagsamahin ng exercise at art sa National Museum. Doon libre po ang yoga class sa harap mismo ng pamosong Spoliarium na painting po ni Juan Luna. Saksi si Salima Refran.
Breathe in, breathe out. Libreng yoga session ang handog ngayong buwan ng National Museum of Fine Arts. At ang venue, kakaiba. Sa harap mismo ng isa sa mga main attraction ng museum, ang makasaysayang painting na Spoliarium na likha ni Juan Luna. Bukod sa health at wellness benefits ng yoga, isinasagawa dito ang session para raw mas mapalalim ang pagpapahalaga sa sining at iba't ibang mga obra.
Makakatulong po na nasa loob po siya ng isang espasyo or ng space na alam niyang makakaginhawa sa kanya. Isipin po ninyo na nasa loob po kayo ng sasakyan na nakas-, na-stuck sa traffic. Sa tingin po ba <laughs> natin makakaroon po tayo ng, ng maayos na, na pag, pag, pagsasaliksik sa loob natin, pagninilay-nilay?
May tatlong linggo pa ang libreng Yoga at the Museum tuwing Miyerkules na gagawin sa iba't ibang gallery ng museo. Limitado lang sa twenty participants ang tatanggapin kada session. Pero may ilang mga netizen na nababahala. Baka raw magkaroon ng epekto ang pagpapawis ng mga nag-yoga sa mga obra sa museo. May nagsasabi ring hindi ito ang akmang lugar para sa pag-ehersisyo. Hati naman ang opinyon ng mga nakausap namin.
Kasi po tahimik po yung lugar, so parang makakatulong sa kanila yon para mag-meditate.
Ingatan na lang po nila yung mga like yung paintings, mga sculpture, and then kana and ano po, ah, okey naman po din yung yoga kasi yung yoga di naman po maingay, for relaxation. Pero yung as turista po kasi, yu yun yung pinunta namin nung pumunta kami diyan.
Parang nakakabastos po for me. Kasi um, salamin po siya ng history ng Philippines. So dapat po ginagalang din po siya and marami naman pong lugar sa N C R na pwede pong pag ah, dausan ng activity po like yoga.
Hinihingan namin ng pahayag ang pamunuan ng National Museum pero wala pa silang tugon. Para sa G M A Integrated News, Salima Refran ang inyong saksi.
Nilunsad ng U P Department of Journalism ang Media and Information Literacy Project. At layon nitong tulungan ang mga guro sa pagtuturo ng media and information literacy sa mga estudyante sa senior high school. Kabilang sa mga magsisilbing lecturer, ang G M A Integrated News Anchors at reporters na sina Ivan Mayrina, Mariz Umali, Connie Sison at Atom Araullo. Kasama rin si G M A Integrated News Consultant Howie Severino. Sa launching event, nagkaroon ng panel discussion tungkol sa kahalagahan ng fact-checking at accountability ng pagbabalita. Ayon kay U P Department of Journalism Chairperson Kara David, ang Media and Information Literacy Project ay ambag ng kanilang kolehiyo sa mga guro at sa pag-aaral ng media and information literacy sa bansa.
Click na click agad ang dalawang Kapuso stars na sina Pokwang at Glaiza De Castro.
Para po yan sa kanilang upcoming na pelikula na Slay Zone.
Ito ang first time na magkatrabaho ang dalawang Kapuso stars, pero naging close na sila agad sa ilang araw ng shooting. Kwento pa ni Glaiza, surreal pa rin para sa kanya na makasama si Pokwang sa pelikula.
Ayon naman kay Pokwang, mapanghamon ang kanilang thriller film na intense rin ng pisikalan. Pinag-uusapan na rin ng dalawang stars ang guesting nila sa kani-kanilang shows gaya ng TiktoClock at Eat Bulaga.
May lead single na S-Class at sila ay pang world class.
May bagong pagkilala para sa K-pop boy group na Stray Kids.
Sila ang latest na dagdag sa Time Magazine twenty twenty-three list ng Next Generation Leaders. Kinilala nito ang mga trailblazer, o trailblazer at rising stars.
Sabi ng member na si Changbin, layo nitong makilala ang kanilang musika bilang Stray Kids genre. Sila ang ikalawang K-pop group na dagdag po sa listahan kasunod ng New Jeans.
Agaw pansin para sa mga commuter ang isang aso sa Zamboanga City.
Ang tambayan kasi niya, ibabaw ng jeep.
Aba, busy mamasada si Samuel at chill naman sa bubong ng kanyang jeep ang alagang si Kibul. Sumasama raw sa biyahe si Kibul dahil tila umiiyak ito tuwing naiiwan.
Bilib naman ang mga pasahero dahil marunong bumalanse si Kibul. Nag-iingat din sa pagmamaneho si Samuel at lumilipas sa front seat si Kibul tuwing tanghali. Salamat, Igan, sa inyong pagsaksi. Ako naman, Arnold Clavio.
Walumpung araw na lang, Pasko na! Ako po si Pia Arcangel para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan.
Mula sa G M A Integrated News, ang News Authority ng Filipino. Sama-sama tayong magiging saksi!
Saksi!
Mga Igan, samahan niyo kaming saksihan ng mga balita. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.